Okay, so ngayon, pangalawang video mo na to, Kakopi. Pogi niya, no? Grabe yung pakapogi ni Kakopi. <laughs> Anyway, guys, meron tayong sinecond emotion dun sa una niyang video ngayon. I-second emotion na natin itong ikalawang video niya. I think mas nauna to eh. Pero let's see kung anong ibibigay sa ating magandang balita that we will second emotion. Oh, perfect. Go.
Pilipinas, kumusta po kayo?
Po.
At yung mga taga Hong Kong, <laughs> kumusta po kayo dyan matapos yung pagdalaw ni Digong? Yung mga tao dyan ay nagsisigawan, "Impeach Sara." <laughs> Sa event nila mismo, no, sa labas, no?
Uy. Yes.
"Impeach Sara." Imbes na sumuporta kay Sara, eh binu yan si Sara. At ito, Ka-Coffee, may lumabas na balita.
Ano yun?
Yung Hong Kong government.
Oh my
Ang Hong Kong, Ka-Coffee, Special Administrative Region ng China. Diba? One China Policy. SAR nila yan. Kinausap ang kampo ni Digong at pinagbawalan sila na huwag dalhin, huwag isama ang politics sa kanyang pagbisita. Ang sakit nun, ha?
Oh.
Parang pinagsasabihan ka ng gobyerno, umayos ka ha, huwag mo tong gagawin or else. Parang ganyan ang dating nito eh. Oh, parang nagdududa sa iyo, oh, teka, baka magkagulo kami dito, baka manggulo ka dito. Ito lang ang pwede mong gawin ha, huwag mo tong gawin. Yan ang tono. Ganyan ang dating nangyari sa Hong Kong at masakit yan para sa kampo ni Digong.
Siyempre.
Biruin mo, akala mo kakampi mo ang China, kakampi mo ang Hong Kong. Yung pa pagsasabi.
Okay. Ah, Kakopi, sorry to cut you off. Oo, yes. Ganon yung magiging mindset. Akala mo talaga, especially yung mga DDS na hindi alam yung balitang ito. Ngayon, alam na natin, sabay-sabay na ta. Pero hindi ako DDS, ah. Diyos ko, ayoko. Ay, <clears throat> gigigil ako. No! Hindi ako maging DDS, ha? Pro-government tayo, guys. Again, yung sinasabi, yung sentiment, yung statement naman ng Hong Kong na wag gagawin. Do not go and speak in front of Hong Kong people with motive of any types of politics na talagang magko-cause or magbibigay ng idea na magkagulo-gulo. Siyempre kahit ako naman, guys, kahit nakakampi ni Digong ang China, Diyos ko, alam naman na natin na matanda na ang lolo mo. Hindi na sila masyadong maibibigyan or at ngayon he is getting powerless already. 'Di ba? Ang laki ng impluwensya niya pero hindi 'yun perpetual. <laughs> Hindi yung panghabang buhay. Okay? So, we have to think na ginagawa 'yun. Possible ha, possible lang.
Ito din mga naiisip ko. Ginagawa siguro yun ng Hong Kong para din ipakita na ano sila, patas, di ba? Or nakikita nila na ay, wala na tong pag-asa si ano, si Digong, na buking na eh. Oh, pero siguro hindi pwede nilang ganun-ganunin na si Digong kasi merong alas si Digong na pwedeng ilabas sa site, sa social media na pwedeng magpa-down sa image ng China. Lo, siguro totoo yung mga ano, no, siguro lang totoo yung mga haka-haka na baka may ano sa Davao, may ano yun, factory ng drugs or ano, siguro lang. Ang dami kasing nagsabi, no, we need to investigate more about doon. So, Kakopi, patuloy mo na muna yan. Nauubusan na ako masasabi.
Yan ikaw, may limitasyon yung pagbisita mo dito. <laughs> Masakit yan, ha? Masakit sa damdamin yan.
True.
Oh, nasa headline, nasa balita, Ka-Coffee. Hong Kong to Rody. Hong Kong to Rody Duterte, keep politics out of your visit. O sige, wala namang visa kailangan sa Hong Kong. Pumunta ka dito, pero wag mong dalhin yung politika, ha? Baka mangampanya ka dito or anything political. Pero sinuway nila yung utos ng authority ng Nangampanya pa rin.
Di ba? Ang daming nagsalita doon.
Tigas talaga ng ulo, oh.
Kahit ako, di ko alam yan eh.
Keep politics out of your visit.
Na meron
Pero ganun pa rin ang ginawa. Ikinampanya pa rin ang
Kasi nga, ang goal nila is to thank lang yung OFW sa Hong Kong. Pasalamatan dahil sa suporta, eh kahit <laughs> binubo naman talaga sa labas-labas lang, ang daming nakalagay na impeach Sara. Pero syempre, hindi natin maiwasan na may mga pro, may mga kontra, may mga walang pakialam, di ba? So again, nakaka-bad trip <laughs> yan sa part ng Hong Kong, di ba? Kasi pinagpatuloy pa rin nila yung ano, yung kampanya nila, di ba? And ang worst, ang dami ding talagang dumalo. Madami ding nagrarally sa labas na i-impeach, di ba? Napakinggan niyo yung clips. So, soon sa mga sunod natin ngayon ng mga videos, papakita natin yan, ha? Oh, sakit talaga yun. Oh, saktan pa natin, Kakopi. Oh, deserve nyo yan, masaktan.
Team Suka. O, sinamahan pa ng anak, <laughs> si Sara Duterte. Bagamat hindi niya i-endorse daw yung Team Suka, political pa rin ang naging dating nila.
Okay, ganito na. Sorry talaga, Ka-Coffee, kung kina-cut kita. Alam niyo ba yung statement ng Sara mo Duterte na hindi na daw siya mag endorso ng mga ano, ka-line up dahil siguro dito sa letter, pero hindi naman talaga dahil sa intention niya, sariling intention niya na wag mag-endorse ng PDP Laban line up, 'di ba? Pero what I believe, dahil yan dito. Pero 'di ba meron pa rin talagang naganap na ano, endorsohan? 'Di ba, Ka-Coffee? Sumagot ka, Ka-Coffee.
Nagpahaging pa rin, nagpatutsada pa rin sa gobyerno ng Pilipinas.
Yes.
Naku, next time, huwag niyo nang papuntahin dyan. Di sumusunod sa inyo.
<laughs> True.
Sa Hong Kong government.
Siguro yung mga ano, mga line up, yung mga parang ano nila, pag-encourage dun sa tao doon na iboto sila, siguro okay lang yun. Pero siguro yung mga ano, laban niya against internationally pati, yung 'di ba yung mga binanggit ni Digong dun is may alam niya naman na daw may kaso siya, yung mga bagay-bagay lang na ano, magko-contradict sa belief ng ano ng Hong Kong government, ng ano, Hong Kong China. <laughs> O di ba? China pa rin naman ng Hong Kong, di ba? Di ba? Huwag mo akong ano-anuhin, be.
Hindi kayo sinunod, oh. The Hong Kong government has asked former President Rodrigo Duterte to avoid discussing politics during his visit.
Yes.
Sakit niyan.
True.
Nagdududa sa inyo. Walang tiwala sa inyo. Pinakiusapan. Polite naman siguro pakikiusap. Request naman yan. Pinakiusapan ka. O, sige, Mr. President, siguro ganyan makipag-usap. Mr. President, pwede ba? Payapa kami dito sa Hong Kong. Pupunta ka dito, huwag mo kami guluhin. Pakiramdam ko, ganyan yung tono, pero respectful yung dating. Request eh. Keep politics out of your visit. Huwag niyong idamay yung politika. Eh, sana nagbakasyon na lang siya dyan. Nag-enjoy-enjoy na lang siya dyan. Hindi nangampanya pa. Dyan pa nangampanya.
True.
Duterte revealed the request of Hong Kong authorities when he spoke before the Filipino community gathered at the Southern Stadium in Wan Chai on Sunday, March 9. Nangyari na po yan. Kahapon yan.
Yes.
Napanood natin yan. May mga speeches sila dyan na political naman talaga yung event. The former leader traveled to Hong Kong to attend an assembly dubbed Pasasalamat kay PRRD. Kunya-kunyari lang yung pasasalamat kay PRRD with OFWs. Hindi naman gagastos sa mga OFW para pasalamatan si Digong.
Yes.
Eh, nagtitipid nga yan eh. Nag-iipon niya para maipadala sa pamilya. Magbabayad pa ba sila sa venue? Gagastos pa ba sila? Magkano yung gastos yan? Millions of pesos yan. Papasahian pa.
True.
Si Digong, yung delegation, papamasahian pa ng mga OFW. Yung mga taga-SMNI, papamasahian pa ng mga OFW. Sinong niloloko ninyo dyan? Paano naging pasasalamat yan?
Okay, so nandun na tayo sa part na hindi naman nga talaga siya pasasalamat lang. Ang daming mga political terminologies, political statements na nangyari doon sa pasalamat ni lolo mo. Okay, di ba? Nakaka, ano no, ang tigas talaga ng ulo ng lola mo. Ng lola mo, ng lolo mo, lahat matitigas ang ulo. Mga DDS, mga ulo-ulo. Tigil-tigilan nyo ako. Gigigil ako sa inyo. Panoorin nyo nga yung maging open-minded nga kayo, B. Panoorin nyo yung mga ano, against dun sa paniniwala nyo. Masyado kayong binubulag ni Maharlika. Ako hindi ko kaya masyado ha. Hindi ko kaya masyado magsalita ng mga bad words. Kahit na nanggigigil ako sa inyo. Mag-DDS kayo. Andito pa, ang dami pa tayong gagawa ng reaction and second emotion. Second emotion nyo to, guys. Gigigil ako.